So ito mga ka-farmers, kukuha tayo ng mga mais at gagamitan natin ito para mas mabilis at ipapakain natin sa ating mga alagang manok. So kaninang umaga, binilad natin ito sa araw para mas madali nating matanggal dito sa kanyang, ito yung subok niya. So ito, testing muna natin. Ito mga ka-farmers, yung mabilis na pamamaraan para pagtanggal ng mga grains ng mais. Yan. So ito, medyo marami na tayong na-produce. So ito, maganda ito ipakain sa manok. Mas mabuti kapag whole corn yung bibigay natin sa mga alagang manok natin. Mas mabuti mga ka-farmers pag whole corn o buong mais yung hindi yung crack yung ibibigay natin sa mga manok natin. Dahil dito, nandito pa yung mga nutrition o yung mga nutrients na kinakailangan ng manok. Hindi pa buo pa, buo pa, hindi pa na-crack. So kapag crack kasi, meron ng iba no na hindi na kumpleto yung nutrients na nandun sa crack corn. So mas mainam kapag ito yung ibigay natin sa mga alaga nating manok. Ang problema lang dito ay yung ibang mga manok hindi kakain ng ganitong kulay ng mais. Merong mga manok na hindi gusto itong mga mais na ito. So ang gagawin natin dito, pwede nating ipa-crack or gawin na yung pino na pagkain ng manok. Pero meron namang mga manok na kakain ito. So sasanayin lang natin sila at mamaya ipapakita ko sa inyo ang pagpapakain ng whole corn dahil ito yung mas mabuti kumpara sa crack corn. Alright?
So ito mga ka-farmers, meron tayong na-produce na whole corn, siguro mga tatlong kilo yata ito. So ito, susubukan natin ipapakain sa mga manok natin kung kakain ba sila nitong whole corn. So yan, kumain sila. So ito rin mga ka-farmers ay nakakatulong din ito sa molting o paglulugon ng ating mga manok. Kung naglulugon yung mga manok natin, pwede nating pakainin ito. Mas mapabilis nito ang paglulugon nila at yung pagtatanggal ng mga balahibo sa kanilang katawan. So para sabay maglagas uh, yung kanilang balahibo, ito papakainin natin ito ng whole corn. So ito, nakakatipid na rin tayo ng feeds dahil ito libre lang sa atin. So konti lang yung kukunin natin dahil yung iba gagamitin nating bigas. So mas masustansya din ito kumpara sa crack corn na nabibili natin sa palengke. At syempre mga ka-farmers, papakainin din natin ng feeds pero konti na lang dahil nakakain na sila ng whole corn.
So konti lang yung ibibigay natin na patuka sa kanila dahil nga naglagay tayo ng whole corn. So mas gusto talaga nila yung feeds na ibibigay natin. So yan mga ka-farmers, pati white leghorn natin, kumakain sila ng yellow corn. So yan o. Oh. So yan, nilagyan din natin ng konting feeds yung pakain nila para hindi manibago. Para tuloy-tuloy yung pangingitlog nila. So ito yung kanilang itlog. So kaninang umaga, nakakuha tayo ng dalawa dyan, apat ngayong hapon. So merong anim na itlog itong ating white leghorn. Alright. So yan, pati yung ating mga crosses, white leghorn cross ng mga heritage breed, ay ang lakas kumain nila. Yan, ubos na. So magdadagdag pa tayo. So yan, naglagay din tayo ng feeds para hindi masira yung kanilang pangingitlog. So yung malunggay nila, oh, ubos na. Wala nang dahon yung malunggay. So ito, hindi pa masyadong kinakain nila dahil first time nilang kumain ng yellow corn o whole corn. Kaya hindi kumakain yung iba. Naninibago pa lang sila pero masasanay din sila kalaunan.
So isa sa pamamaraan mga ka-farmers sa pagsasanay ng kumain ng whole corn ay ilalagay natin sa itaas yung feeds nila at sa ilalim naman yung mais. So yan o. So sa ganyang pamamaraan, makakain nila yung mais dahil yung hanap nila yung feeds, pero nandyan nakasali naman yung ay nilagay natin na mais, kaya makakain din nila yan kalaunan. So ganyan lang yung technique para sa pagsasanay ng manok ng kumain. Alright. So yan, pati yung Black Australorp natin, kumakain sila.